Kamusta ka ngayon? Samahan mo ko, pag-usapan natin ang ating mga emosyon. Sarap talaga sa pakiramdam pag masaya. Pero, minsan, nag-iiba rin ang ating nararamdaman. Minsan, ako rin ay nalulungkot. Ako'y malungkot, ako'y malungkot. Tingnan mo ako, ako'y malungkot. Minsan, pag ako'y malungkot, ako'y umiiyak. Ikaw rin ba umiiyak kapag ika'y malungkot? Malungkot ako pag nasisira ang aking laruan. Nalulungkot ako pag nasasaktan ako. Nalulungkot ka rin ba pag nasasaktan ka? Anong nagpapalungkot sa'yo? Oo, nakakalungkot nga yan.